Yung ano.
Hi guys! Welcome to my vlog! Ikaw mag...
Hi vlog! Welcome to my guys! Barber na, manggugupit pa, bakla pa.
Ayan.
<laughs>
Papagupit si Kaito kay Daddy. Kasi yun daw pampagupit niya, ibabayad na lang kay Kaito.
Oh, ano, ano to?
<laughs>
Easy money. Ang manggugupit dito sa Japan,
Ano kaya kalalabasan ng gupit ni Kaito?
May one thousand pa ako.
ang manggugupit dito sa Japan,
Magkano ba bayad sa ito? Magkano bayad sa gupit?
Ichien.
Hindi, magkano ba bayad sa iyo?
one thousand.
one thousand?
one K.
one K? Uy.
okay,
Okay lang kahit hindi gano'ng kaganda to.
Bilisan mo kay mami.
Nato, okay lang.
Pero may pera.
<laughs> Ayan, balot na.
Lalagyan daw ang buntot.
Lalagyan ka buntot?
Joke lang.
Lalagyan ka buntot? Gusto mo may buntot ka? Ayaw?
Ito yung may paghandang gel, oh.
May gel.
Ito na yung gel.
May gel po kami. Oh.
Kamalikot ha, kasi baka masugat ka. Tagal naman.
Meron sila ng boses ni ano sa Philippines na kasi
Hi
O, tita ni.
yung si ano Max yung ano.
vlog. My guys.
Huwag mo ko ikakalbo.
Huwag ka kakalbo.
Pag ako, kinalbo mo, lalo.
Taas mo konti. Isunod mo lang sa ano.
Dapat kasi kahit wala na to.
Okay lang yan. Para yung
Daddy, yung sa harapan kong buhok, huwag mo igupit. Sige na.
alin.
Magdaduduling ka nga eh.
Ay, ayaw. Kung hindi ako nagtutuloy. Mabudos ko to. No, Daddy.
Hmm.
Kung nagupit mo yung sa harapan, Doraemon ako.
Kamalikot to, baka maano ka, maipit. Dandan din, baka maipit siya.
Hindi. Tapos naka, naka-charge siya. Ito muna. Tataasan muna natin para hindi na.
Nalag nilalagyan akong buntot.
Hindi. Tinanggal ko na nga yung buntot eh.
Sa, igilid mo.
Okay na? Dami kong buhok.
Okay. Tumula kang konti.
Tenga ko, daddy!
Hindi yan maaano, may guide dyan. Hindi yan mapuputol.
Tenga ko na wala ng tenga.
Hindi mo ng tenga.
Huwag kang malikot.
Baba, ba, ibabalik ko naman yung tenga mo.
Baka maano ka.
Don't worry.
Daddy, dahan-dahan ka lang.
Eh, ito, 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 kung paano yung side ang gagawin natin. Eh, ganyan side mo.
Huwag mo akong batukan.
Basta labas na yung...
Huwag mo akong batukan, daddy.
Hindi, ito. Basta labas yung ano mo. Tapos mamaya ako papantay. Eh, ganun mo. Pag kung saan ko lapit yung kamay mo, ay yung kamay ko, sunod mo na yun.
Isunod mo lang yung ulo mo. Huwag mo itigas para ano. Huwag kang yumuyuko masyado to. Pati nguso ni daddy na.
Malapit na matapos.
Wala pa ka. I-start pa lang eh. <laughs> Nasa patilya pa lang to.
May mga anak ko, pag ginupitan mo, gusto tapos na agad. Ah, finish na kaya?
Finish na? Ha?
Pwede naman ganyan mo.
Tapos na?
Wala pa. Teka lang.
one thousand ko, mami. Ay, two thousand ko. two thousand pala, hindi one thousand.
Ay, nakalimutan kong picturean before and after mo.
two thousand pala, hindi one thousand.
Teka lang. Huwag malikot, anak.
two thousand ah. Ginawa yung two thousand.
Huwag mo yan, ano. Iga, i, itaas mo. Ayan, dumiretso ka. Tapos, igaganyan ko. Islambot mo. Iyan.
Yan.
Hmm. I, Ano ko? Baba natin ito.
Baka maano, maipit siya.
Ay,
Hindi ko po.
Maipit siya,
Daddy naman.
sorry, sorry, sorry.
masakit yan. Aka na, aka na.
Sorry, sorry.
Dahan-dahan ka naman.
<laughs> Dahan-dahan ka nga.
Sorry, sorry. Sorry, boy.
Gagawin, gagawin mo yung three thousand.
<laughs>
<laughs> Gagawin ng three thousand pag nasaktan.
Pag nasaktan, three thousand na.
<laughs> Pag nasaktan, dagdag bayad.
Ay, naku ako.
<laughs>
Mamumulubi ko sa mga anak.
To, pag nasaktan ka, may bayad.
Oh.
Kamalikot.
Stop.
Hindi.
Daddy, wait lang.
Kamalikot. Wait lang, wait lang. Yung mata niya.
May muta.
Dahil dito, pantay.
<laughs> Alay mo.
May muta. May muta ka ba?
Huwag sa harapan ko, yung buhok ng harapan.
Konti lang, pabawas natin. Kasi sobrang pangit to.
No, eh, ayoko. Gusto ko ganito.
Yeah, yung ka.
Ayan, malapit na siyang matapos.
Yung likod, malapit na.
Yung likod pala.
Well, i-ganyan mo para makita ko yung design ko. Papantay, tatanggalin na lang natin yung corner.
Dahan-dahan ka lang naman, daddy.
Dahan-dahan ka nga naman.
Pinipilit mo na yung ulo ko.
<laughs>
Para manipis, syempre. Hindi, ayaw kumain, oh.
Gusto maliliit yung ulo ko.
Ang dami sinasabi ng customer mo. <laughs> Mareklamo, mareklamo yung customer.
Mahilig, reklamo ulit customer ko.
Rico, Rico, Rico. Makate sa ano?
Sa batok. Wala nang buhok eh.
Dapat kasi wag mo inipon yung, hindi mo na nilagay ito.
Eh, mahirapan ka mag-ano.
Hindi ah. Okay lang yun. Para di siya na-eight na ano.
Wait lang. I- i- iayusin ko yung...
Mami, wag na ako maligo.
Huh? Hindi maliligo?
<laughs>
Ay, punasan mo na yung buhok, tapos wag na, wag na ako maligo.
Hindi ka maliligo?
Hindi ako maligo.
Si Richie naman.
Na.
Hmm?
Ganda ng buhok ng anak ko.
Kakain muna.
Mm-hmm.
Daddy, tapos na?
Wait lang. Konti na lang.
Lapit na, konti na lang.
Hmm,
Ah!
Papalit na siya ng bala.
Aray ko!
Ah, ah, ah. Huwag ka na mano.
Ang ate!
Iangat mo na, bilisan mo. Huwag mong hilahin. I yuko mo.
Aray ko! Aray ko!
Bakit?
Aray ko! Naka, ba't andyan pa yun dyan?
To, to, to.
Aray ko. J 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 J. J J J
To, to, to.
Aray ko. Jai.
Hmm. Tapos bangs na lang to.
Daddy, hindi na. Ay, wag yung bangs ko, sabi na.
Hindi yan. Hindi ko yan pauubusin.
Kanyan, inubos mo, Daddy.
Hindi nga.
Ubusin ko lahat ng buhok.
Unti-untiin ko lang. Kalbuhin mo kasi pag naubos bangs mo, ha?
Oh.
Ah, kalbuhin mo ako pag naubos bangs mo.
Makinis na yung ano mo.
Pag nakalbo yung bangs mo, kalbuhin mo ako. Oh. Usapan natin yan, ha?
Ano, promise ka.
Skinhead mo ako, sige. Ako, makakalbo pa yata ako.
Ay, andun pa yung bangs ko. Ay, wala na, wala na.
Ang haba pa ng bangs mo to.
Ay, wala na.
Ba't gusto mo may bangs?
Ayun.
Wait lang.
Oh, andun pa yung bangs ko, mahaba pa.
Andiyan pa yan, hindi naman nakakalbo eh.
Andun pa yung bangs ko. Hey! Baby boy.
Bangbang ko.
Pogi ka na niyan to, oh. Di ka na maduduling. O, di ba?
Andun tayo sa...
Ikaw pa nagkaroon na. Ikaw na ginupit, ikaw pa nagkaroon ng pera.
Siyempre. Aray ko, aray ko!
Sorry.
Dahan-dahan nga naman itong...
Ito.
Ano ko bumalda, daddy? Daddy, tapos na. Daig ka pa ng ano, babae.
Ha? Babae nagugupit na. Wait lang ha.
Kung kamalikot ha, baka matusok yung mata mo sa gunting.
Ah!
Pikit ka lang, pikit lang.
Daddy, anong oh?
Wala naman eh.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Oo, oo, oo. Wait lang ha.
Sabi ko wait lang, Daddy.
Wait lang, wait lang.
Sinabi na lang, wait nga lang.
Hindi, maganda na yung ano.
Okay na.
Ganun. Hindi, yung gilid. Ah, wag kang ano ah. Ganun lang pala maggupit.
Ganun manggupit ka naman. Ganun katagal.
Pinagpraktisan yung anak. Yan, pinagpapraktisan ng kanyang anak.
Daddy, hindi ako, hindi ako, ano no. Oh. Daddy, yung bangs ko. Oh, i-bangs ko, Daddy. Kanya, hindi ko nakikita yung bangs ko. Ayun.
Hmm. Kala mo nagugupit, pantrim to oh.
Ano yun?
Pantrim.
Ano nga yun?
Pambawas lang. Konti.
Hmm.
Aray ko, Daddy!
Oo nga.
Muntik na ako
<laughs>
Wait lang, i i i i ganyan mo, i ganyan mo.
mabaligtad.
Dahan-dahan ka naman kasi.
I i ganyan mo.
Kay tao ako, kamo to.
Siyempre.
Hmm?
Ano?
I i i ganyan mo ah. Titingnan ko.
Pikit ka lang ah, pikit ka lang ah.
Kit ka lang, pangit yan.
Huwag mo daw masyadong liksiyan yung bangsi. Ayan, ganyan.
Hmm, patingin. Pahaba pa?
Okay na yan. Gusto niya yung naduduling daw siya eh.
Eh, wag. Konti pa.
Eh, Daddy! Sige.
Konti pa?
Sige, yung promise natin, Daddy.
Hmm.
Ano promise mo to?
Makinis.
<laughs>
Kalbuhin mo, oo.
Pati yan, okay na yan.
Pakahaba pa to.
Daddy, sige.
Apakahaba to!
Daddy, wag!
Pakahaba pa.
Dandan ka naman, be, yung ulo.
Sige, Daddy.
Tinatapon mo yung ulo, eh.
Gupitin ko nga muna dito to ah. Wait lang ah.
O, pikit ka lang to, ah.
Bye.
Pikit lang, ah. Pikit lang.
Sa ako na lang pantay mo. Sa ako na lang kabilang kulay.
Pikit lang to, huwag ka malikot.
Saan ko aayusin niya? Wait lang.
Mm.
Saan ko aayusin? Oh. Hindi ka, hindi ka na maduling, di ba? Oh, wait lang, habol-habulin natin kasi pangit.
Wait lang, wait lang.
Ah. Ah.
Ay, Mars! Ayun, nandun pa rin.
Saan natin habol-habulin yung bangs mo? Okay naman eh, kaso yung bangs mo lang.
Okay na yun eh.
Wait lang.
Kahit maduling ka.
Tinitignan ko yung box ko niya.
Si daddy sabi, oh. <laughs>
Yung mukha...
Daddy, pwede na.
Wait lang.
Aray ko, Daddy.
Oo, ang sakit mag-ano.
Puwet ko, Daddy. Lumulusot na sa...
Wait, i, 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 ganyan mo.
Yan, patapos na. Dahan-dahan ka naman, be.
Okay.
Hmm. Daddy, tapos na ba?
Tapos na.
Teka lang.
Last na, ayan na.
Dahan-dahan ka lang kasi.
Eto, ayan na po. Oh, finish na, oh.
Yung kilay, ah, baka matanggal.
Daddy, dahan-dahan nga.
Dahan-dahan ka nga. Masakit nga daw.
Masakit din, no?
Wait lang.
Dahan-dahan ka, be. Kamalikot to.
Ito sila.
Ayan, patapos na siya. Papaliguan na lang si Kaito pagkatapos.
Hindi.
<laughs> Maliligo ka. <laughs> Hindi pwedeng hindi ka maligo. Tingnan mo ang daming buhok, oh. Gusto mo kong mga tika?
Namin na ba?
Wait lang. Finish na. Pikit ka, pikit. Para hindi pantay-pantay yung bangs mo.
Mm-hmm.
Hmm, tama na, be.
Mm. Mm, sabi mo dito lang.
Ayan na nga, oh, para hindi pantay-pantay yung bangs mo. Okay lang.
Pwede na yan.
Ay, pati mo.
Sabi mo dito lang, Daddy.
Ayan na, maghintay ka. Ayan, finish na. Ah. Pwede na. Check mo.
Bye! Tapos na! Liligo na si Kaito. Alisin mo na yan, niya. Alisin mo na. Be, pakialis.
Daddy, alisin mo nga.
Hmm, wait lang.
Nangangati na siya. Sige na, paliguan ko na siya. Tara na, maligo ka na. Let's go! Halika na, shower ka na. Alisin mo yung buhok.
Hindi na maalis dyan.
Hindi, yung damit niya dyan. Pakialisin mo na dyan. Maghubad ka na dyan. Bye! Yan ang gupit niya. Tingin ka ta. To, tingin ka dito. To. Kaito, tingin ka muna. Sa gilid. Pagtagilid na ganyan.
Tingala kang ganun to, taglit. Mm. Pogi! Bye! Bye ka na to.
Bye.
Bye!
Dodo, dodo.
One, two, three, come on!
Come on, come on.